Magandang araw mga bata! Ang tatalakayin natin ngayon sa Makabansa three, Quarter three, Week three, Day two ay tungkol sa pag-unawa sa Panatang Makabayan. Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Panimulang gawain. Ipakanta ang lupang hinirang. Ano ang naramdaman ninyo habang inaawit ang pambansang awit? Maaaring maging tugon, pagmamalaki, paggalang at pagkakaisa bilang Pilipino, o maaari din namang naramdaman ang pagkakabigkis at pagkamakabayan. Ano ang ibig sabihin nito para sa inyo? Ang lupang hinirang ay nagpapaalala na mahalin at igalang ang bansa, maging responsable at makabayan sa lahat ng ginagawa. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Natutukoy ang mga konseptong may kinalaman sa pagkamakabayan, na ipaliliwanag ang kahulugan ng bawat linya ng Panatang Makabayan. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Panata. Ito ay isang matimtimang solemnang pangako o resolusyon. Isang personal na pangako o resolusyon na maaring tungkol sa anumang bagay. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Basahin ang Panatang Makabayan.
Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Ang Panatang Makabayan ay isang formal na pangako ng pagmamahal at paglilingkod sa ating bayan. Sa araw na ito, aalamin natin ang kahulugan ng bawat linya nito. Panatang Makabayan, iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Kinukupkop ako at tinutulungang maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan, naglilingkod, nag-aaral, at nananalangin ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Itanong ang mga sumusunod. Ano ang ibig sabihin ng bawat linya ng Panatang Makabayan? At paano natin ito maisasagawa sa ating pang-araw-araw na buhay? Narito ang mga halimbawang tugon. Ano ang ibig sabihin ng bawat linya ng Panatang Makabayan? Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi. Ipinapahayag ang pagmamahal sa sariling bansa at pag-aala at pag-aalala sa pinagmulan. Kinukupkop ako at tinutulungang maging malakas, masipag at marangal. Pinapahalaga ng edukasyon, pagpapalaki ng mabuting asal at paghubog ng karakter. Dahil mahal ko ang Pilipinas, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Sumusunod sa payo at gabay ng magulang bilang tanda ng pagmamahal sa bansa.
Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Paggalang sa mga alituntunin at patakaran upang maging disiplinado. Tutuparin ko ang tungkulin ng mamamayang makabayan, naglilingkod, nag-aaral, nananalangin ng buong katapatan. Pagsusumikap sa pag-aaral, pagtulong sa kapwa, at pagiging relihiyoso o may pananalig sa Diyos. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Pagtutuon ng sarili sa kabutihan ng bansa, handang magsakripisyo para sa bayan. Pangalawa, paano natin ito maisasagawa sa ating pang-araw-araw na buhay? Maaring gawin ang mga sumusunod: paggalang at pakikinig sa magulang at guro, pagsunod sa alituntunin ng paaralan at bahay, pag-aaral ng mabuti at pagsusumikap sa mga gawain, pagtulong sa kapwa at sa komunidad, pag-aalaga sa kalikasan at pambansang yaman, pagpapakita ng pagmamalasakit sa kultura, tradisyon at wikang Filipino. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Gagamitin ang oras na ito para sa mabigyan ng mas mahabang panahon ang pagpapaliwanag sa teksto. Siguraduhin makikilahok ang mga mag-aral. Paglalapat at paglalahad. Bilang mag-aaral, paano mo maipapakita ang pagtupad sa iyong pinanata para sa bayan? Narito ang isang halimbawang tugon. Bilang mag-aaral, maipapakita ko ang pagtupad sa aking panata para sa bayan sa pamamagitan ng masipag na pag-aaral, pagsunod sa guro at tuntunin ng paaralan, pagiging mabuting kaibigan at kapwa mag-aral, at pagtulong sa komunidad. Ipinapakita rin nito ang pagmamahal ko sa Pilipinas at pagiging responsableng mamamayan. Pagtataya ng natutunan.
Ang pakikilahok at pagsagot ng mga mag-aaral sa mga tanong ang gagamiting pagtataya ng natutunan. Para sa homework, magpadala ng coloring materials at bond paper.
Maraming salamat sa inyong pakikiisa sa ating aralin ngayon. Tandaan, ang pagiging makabansa ay makikita sa ating pagmamahal sa bayan, pagpapahalaga sa ating kultura at pagtulong sa kapwa. Hanggang sa muli nating aralin, Grade three, paalam at patuloy na mag-aral ng may puso at sipag.